Magandang tanghali guys, at uh, ito nga po, uh, panibagong uh, vlog na naman tayo. Labasan ng uh, mga estudyante guys at uh, napakarami oh. Ayan. Wow, ang gara ng uh, sasakyan nito guys at uh, ito ay uh, bagong-bago na naman oh. Ayan guys oh. Uh, bagong sasakyan, ayan. Wala pa siyang ano sa likod. Nangihinang no. Mga estudyante, ayan, uh, salamat po at uh, mayroon na pong uh, nadadaanan dito. Patungo po doon, no? Medyo uh, makakatipid na sila sa pamasahe. So ayan guys, uh, may baha pa rin po dito pero mababaw na po. Mga motorista na mga mababang klase ay uh, pwede na pong uh, dumaan dito guys, no? Uh, nagkumpul-kumpul yung uh, mga ano doon guys. Kasi doon sa banda roon ay uh, may tubig pa rin. Good afternoon, good afternoon uh, mga ka-idol, no? At uh, yun nga po ay uh, hindi pa nanananghalian si Dong Vlogs. Ayan. Daming mga estudyante guys, no? So pagkagaling nga po natin sa bahay ay uh, tayo po ay uh, namamasada na para sa ating uh, ikabubuhay, no? Ayan. Mga naglalakad guys, uh, mga estudyante. Ayan guys, oh. Ayan bata guys, no? Ayan, uh, baby. Ayan. May pasahero si ating uh, kaibigan, no? So ayan guys, at uh, punta tayo sa aking uh, tricycle upang uh, umabante tayo, no? Ayan. Ayan guys, no? Pila-pila sila dyan, no? Medyo may tubig na nga konti guys, kasi nga ay uh, uh, doon sa banda roon ay uh, mayroong uh, nawasa na sira at uh, may tagas, no? Ayan. Pila-pila sila guys, oh. Uh, dami estudyante.
Ayan po. At uh, nandito lang tayo ngayon guys sa ano, sa ano mga ka-idol, no, sa aking uh, tricycle. At uh, ito nga po pala ang uh, buhay uh, tricycle driver, no, araw-araw na sa lansangan. Ayan, at uh, may sakay na si uh, Manong, no, si Manami, may sakay na. Ito guys, at uh, uh, mga nakapila yung uh, mga estudyante at uh, yung uh, daanan nga dito ay uh, ayun, medyo uh, delikado pa yan guys. Uh, may ano, no, may sako, sandbag. Ay guys, oh, napakarami estudyante. Ayan, uh, mga nagtutulay sila guys. So salamat naman po at uh, mayroon na naglagay dyan ng uh, mga tulay ng uh, mga estudyante. At uh, malaking uh, bagay po yan para sa kanila, para makatipid naman sa uh, pamasahe guys, no. Ayan. Ayan. Uh. Ingat-ingat sa pagkalalakad, no. Ayan. Ayan po. Ito nga po pala guys, ang uh, inyong uh, tagapagbalita at uh, serbisyo nga totoo, uh, kapuso nga totoo na si Dong Vlog. Ayan, at uh, araw-araw na mamasada at uh, yan ay uh, buhay at uh, tricycle driver namin dito. At uh, ito nga ay uh, na-traffic kami guys, no? Traffic. So yan guys, at uh, nandito kami ngayon sa aming uh, pilahan dito sa may uh, likod ng I. Fernando, no? Ayan. Antay tayo ng uh, pasahero. Antay, antay tayo ng uh, pasahero guys. Ayan. Walang imposible guys, basta tayo ay uh, masipag, kung ano man ang anong ano'y natin, ay uh, makakamit po natin guys, no? Ayan po. Ayan, uh, may pasahero na guys. So guys, at uh, nandito kayo ngayon po tayo sa aming uh, sub terminal. Nakapag-sakay uh, nga po pala ako uh, doon sa pinaka uh, main uh, terminal namin. At uh, ito po yung aming aming terminal guys, no. So ayan. Dito po ito sa harap ng uh, emergency hospital. Ah.
Wala kayo, Karuhatan.
Ah, sakay mo na. Oh, sakay mo na. Ikaw na una eh, tatanong ka pa. <laughs> Ako naman ah, kahit saan, walang pili ito. Ayan. Karuhatan daw ba? Ayan. Uh, So ayan at uh, medyo malayo-layo ang uh, biyahe ng aking uh, kumpare guys. Uh, Karuhatan daw po guys. Ang uh, pamasahe po dito ng uh, Karuhatan ay uh, hindi bumababa sa isang daan, no? Uh, magkano Karuhatan na uh, kagawad?
two hundred.
two hundred? Ah, two hundred pala. Ilang tao yon?
Dalawa.
Dalawang tao, two hundred.
Tatlo additional.
Ayan guys, ang uh, ang uh, pamasahe raw pala dito ay uh, two hundred. At uh, pag uh, tatlo ay uh, additional daw po, no? So ayan guys, uh, uh, ganda ng ano guys, at uh, wala na pong uh, baha, no? At uh, uh, binibilisan na ng uh, uh, gumawa ng uh, kalsada dito guys, no? So ayan ang ating uh, content nga pala guys, ay uh, magkwento. Uh, Ayan at uh, halos uh, karamihan po ng ating uh, vlog ay uh, good vibes at uh, pagka ano po ay uh, tayo po ay uh, uh, may mukbang, no? Ganda na nga mga halaman dito guys, oh. At uh, yun nga ay uh, dati-rati ay uh, maliliit lang po ito. So ngayon at uh, uh, napakalalaki na at uh, yun nga ay uh, hatik, hatik sa ganda guys, no? So ayan at uh, antay-antay lang po tayo guys ng uh, pasahero dito habang uh, tayo ay uh, nagba-vlog, no? Ayan. Ito po yung aking uh, tricycle guys. At uh, ito po yung aking uh, uh, paa guys na uh, may tama na ito ng uh, may sugat at uh, hindi po natin ipapakita guys, no? May uh, tali lang, no? Ayan at uh, good afternoon na mga idol. At uh, lakad-lakad po tayo dito habang uh, tayo ay uh, uh, wala pang uh, pasahero, no? Ito guys, oh. Maganda nga panambak yan. Mga nanggaling sa gilid ng uh, kalsada at uh, yun ay uh, uh, pwedeng-pwedeng nga panambak, uh, matigas guys, no? Punta tayo dito guys sa lilim. Ayan, oh. So ito guys, uh, paunawa sa mga ano guys, oh, sa mga uh, naninigarilyo. Ayan, uh, bawal uh, manigarilyo na. At uh, yun nga ay tayo ay uh, naninigarilyo naman pero uh, doon tayo sa tamang uh, lugar uh, manigarilyo. Ayan. So wala pa nga pasahero guys, no? Ayan at uh, nandito lang tayo. Uh, abang-abang tayo ng uh, pasahero. Ito po yung uh, hospital guys ng uh, uh, Barangay uh, Dalandanan. Ayan at uh, Valenzuela Emergency Hospital, no? At uh, sa kabila po nito ay uh, school. Ayan at uh, uh, marami na ngang naglabasan na eskwela na estudyante at uh, nasaksihan po natin kanina ang hirap po ng uh, nilalakaran nila. So pag uh, ito po guys ay uh, nagawa na, hindi na po sila mahihirapan na uh, lumakad patungo sa uh, MacArthur Highway guys. At uh, doon po sila uh, sasakay, no. Ayan. Pamaya-maya guys ay uh, ano, uwi na tayo pagka nakakuha po tayo ng uh, pasahero kasi hindi pa po tayo kumakain. Ito guys yung uh, gagawing kanal, maluwag, no. At uh, parang hindi yata dumadaloy ang tubig, no. At uh, palagay ko ay uh, barado yan doon sa uh, dulo, no. Maluwag ang uh, kanilang uh, ginawang kanal. Ayan. Kabaan ng uh, Emergency Hospital Road. Ayan. Dito. Sa banda roon guys, sa dulo, P W D, ay anong tawag nun? Ah, doon sa dulo. May uh, tawag doon. Nakalimutan ko guys. Ayan. So ayan guys, at uh, ito nga pala si Dong Vlog na hindi nagsasawang uh, mag-upload at uh, laging uh, nagpapasalamat po sa uh, mga bumibisita sa aking uh, YouTube channel. Thank you, thank you very much po, no. Ayan. Uh, mayroon po tayo guys na napanood na ayon nga aking uh, kababayang si uh, ano, ang uh, kanyang content ay uh, Agila guys, no. Bagwis ang uh, kanyang uh, pangalan doon sa kanyang agila na inaalagaan. At uh, maganda ang kanyang uh, content guys, no. At uh, laging uh, maraming abuse.
You whisper good morning
Ayan.
so gently in my ear.
Pangalawa ko sa pila guys, no. Pangalawa ko sa pila at uh, antay-antay tayo. Pagkatapos nito guys ay uh, tayo po ay uh, kakain na, no.
I'm coming back to you, baby.
So itong ano na to guys, ayan, at uh, katulad niyan, ah uh, uh, pagmasdan nga mabuti guys yung uh, babae na yan, no, nakapudong.
Soon be there. I'll soon be there.
Kaya pudong is uh, na parang uh, nakakumot ang kanyang ulo at uh, marahil siguro yan ay uh, Muslim, no. Uh, Muslim po yun, no. Palatandaan na siya ay uh, Muslim. Ayan guys, at uh, inuumpisaan nang uh, gawin ang uh, uh, kanal na to. Ayan. Ang sisipag nila guys, no.
Init ng ah, panahon. Ayan. So paano guys, hanggang ah, dito na lang po ang ah, vlog ko na to at ah, maraming maraming salamat. Ah, kita-kits po tayo ulit sa next upload ko. Ah, maraming maraming salamat po. Ah, bye-bye.